Pait.
Mm. Mm. Hello guys, ayan po, good afternoon po. Ayan guys. Kami po kakain na ni Bobo. Ayan. Nauna na pong kumain ng aking mama. Ayan. Kasi gutom na daw po siya. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan po laging ulam namin. Gulay. Tapos ano yung mang isang mapulang yan, mama?
Sarap ng gulay.
Anong ulam na yan? Hotdog. Ayan.
Hotdog at gulay.
<laughs> Ayan guys. Kain po kayo guys. Ayan. Gutom na si mama kaya nauna na po siyang kumain. Ayan. Nguyain mo mang maigi. Ayan. Ayan. Nguyain mong maigi para. Ayan guys. Ang hirap pala ng matanda na ano guys. Ayan.
Aray ko.
Kasi ang hirap ng kumain. Pero buti na ngunguya pa ni mama yan. Pautay-utay. Ayan po ang gusto niya guys. Gulay. Di po ang nanay ko mahilig sa mga ano, karne. Gusto niya gulay. Ayan po ang kanyang ano, sikreto kung bakit mahaba ang kanyang buhay. Ayan guys. <laughs> Alam niyo po guys, i-share ko lang. Ang nanay ko po is seventy-six years old na.
Masakit dito sa ngunguya.
seventy-six years old na po siya guys. Pero wala po siyang maintenance na gamot, na 'di ba, yung mga high blood. Si mama po, payat lang po siya pero malakas ang katawan niya. Mm-hmm. Naigib pa nga po yan doon sa poso, naglalaba. Pero hindi ko na, inaawat ko na siya. Ako na naglalaba ng damit niya. Kasi di ba, matanda na eh. Ayan. Pero pag hinayaan mo po yan, siya pa rin ang gustong maggawa. Siya pa rin gustong maglaba ng damit niya. Di ba ma? Kasi po maselan po yan kahit gaya ganyan-ganyan yan si mama. <laughs> Ang gusto po niyan, ang laban niya ay mabango. Oo. Powder, tapos bar. Ayan. Ayan ang laging sinasabon. Mano po yan, maselan sa damit. Kaya, kaya tingnan mo naman. Napakalinis na matanda po yan. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys ang kamay niya. Tingnan nyo.
Ay, mabaho.
May share ko lang guys. Tingnan mo. Matanda na po yan pero ang ganda ng kamay. Ayan guys. Diba? Eh, ganun mo mama. Ay, ganun. Yan. Oh, diba? Napakaganda ng kamay ng matandang ito. <laughs> Ayan guys. Malinis po kasi yan sa katawan si mama. Ayan. Gusto niya po niyan eh, ano, every other day maliligo siya guys. Ayan. Ayan. Kaya nga po gusto niya pong magpa-postiso para daw po magmukha siyang bata. Ayan. <laughs> Ayan po guys. Ayan. Shout out po dyan sa mga gustong mag-share ng Kasi gusto pong magpapustiso ni Mama. Ayan. Ayan. Di ba, Ma? Gusto mo magpapustiso? Bakit gusto mo magpapustiso?
Mahirap pag nguya.
Oh, mahirap daw po pag
Masakit sa gilagid.
Eh, wala pa naman po kasi kaming ano, pera para pang pangpagawa ng pustiso. At syempre, papacheck up mo na yan bago, di ba? Bago magawa ng pustiso. Kailangan pag nagpagawa ka doon, mayroon ka ng ipon na pera para masukatan agad. Di ba, Ma?
Hmm.
Ayan, guys. Kaya, ayan. <laughs> Siguro ang ganda ni Mama pagka may ngipin. Kasi mestiza po nanay ko eh. Hmm, hindi lang nga, hindi nga lang nga kami nagmana ng aking kapatid na kambal. Kasi may kakambal pa ako, guys. Hindi po ako kamukha ni Mama. Oo. Ang mga kamukha niya po, yung mga kapatid kong lalaki, mga gwapo. Hmm. Di ba, Ma? <laughs> Kami pong dalawang babae. Sa ano, kamukha po namin si Papa. Ayan. Si Mama po maputi po yan. Mestiza po yan. Lalo na nung dalaga po yan. Gandang babae. Ayan. Di ba? Kita naman po. Tangos ang ilong. <laughs> Di ba, Mama? Ayan. Joke lang po. Pero totoo po, talagang maganda po nanay ko. Nung bata pa po ito, gandang babae na ito. Maputi. Hindi po siya nangingitim. Kagaya namin, nangingitim po kami. Pero siya po, hindi siya nangingitim. Kahit ibilad ng ibilad sa araw. Ayan. Ganda talaga ng ano, kamay ni Mama. Mahilig po siya guys sa ano, sa cutex. Ayan. Lagi po siya nagpapabili ng cutex. Ayan. Naglilinis ng kuko. Tingnan mo naman guys. Shoutout naman sa kamay ko. <laughs> Maganda pa po guys yung kamay ng nanay ko. Ayan. Ako, grabe. Kakaawa man yung kamay ko. Ayan. <laughs> Sa sobrang kasipagan po yan guys. Kasi, di ba?
Si Dokdok, si Christopher, si Tirso.
Ayan. Ayan. Nagkukwento yung nanay ko tungkol sa kanya.
Ay, ang mga nakakuha ng kamay ko.
Ah. Oo nga. Tsaka mga gwapo, ano ma, matatangkad. Matatangkad po sila. Pagdating po sa aming kambal, pandak, pandak po kami. Mana sa tatay. Tatay namin hindi naman yung matangkad. Ayan guys. <laughs> Ayan. Kain-kain lang ko. Kahit po siya walang ngipin, pero nakakakain po siya ng maayos. Dahan-dahan lang kain. Yan po guys, o, diba? Wala pong maintenance yan si mama. Ang kailangan niya lang po talaga panggatas, pambiling gatas, at pambiling tinatinapay. Pero awa naman po ni Lord at i, kahit gaganyan-ganyan si mama, wala po siyang ano, wala po siyang maintenance. Yan.
Ang gamutan niya lang po yung sa, yung sa, ano. Pero okay na po yung gamot niya. Tapos na po yung kanyang six months na gamutan. Okay naman po. Ayan, salamat po. Te, okay na ang nanay ko. Hindi na po siya palagi inuubo. Natapos niya na po yung six months na gamot. Ayun. Siguro po pag ano, tataba na yun si mama. Pero kahit naman po sa pool nung bata pa siya, payat talaga siya. Hindi po siya taba eh. Pasensya na mo. Minamarites kita dito, hindi mo alam. <laughs> Ayan. Mahina, mahina na po kasi yung tenga ni mama.
Ano daw?
Ayan guys. <laughs> Ayan. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan. At shoutout nga po pala dun sa palagi po nag-i-sponsor sa mama ko. Nagbibigay ng pambiling gatas at pambiling tinapay. Ayan guys. <laughs> Big love shoutout po sa iyo, Sir Ruel Lipat. Ayan guys. <laughs> At kay Ma'am Percy Official. Ayan. Sila po yung nagbibigay palagi kay mama ng panggatas, pangbili ng ano ba to? Tina, tinatinapay. Ayan. Kasi guys, pag matan, may edad na pala, mahilig po sa tinapay. Palagi po nagmimerienda sa ano, mahilig po siyang kumain ng tinapay. Pero paunti-unti lang po. Ayan. Ganun pala pagka may edad na. Ayan guys. <laughs> Ayan. Salamat po kay Sir Ruel Lipat. Ayan. Yung hindi pa po nakakilala kay Sir Ruel Lipat, ayan. Please subscribe po sila. Subscribe niyo po. Ayan. Makikita niyo po din yung mga content niya. Puro po pagtulong. Ayan. Charity vlogger po siya. Ayan. May team po sila guys. Ano? Team Ruel Lipat. Ayan guys. <laughs> Paki-support niyo po. Ayan. Salamat po. Ayan. Lagi po siyang nagbibigay kay mama ng pangbiling gatas. Although maliit lang po, pero malaking tulong po sa kanya. Ayan. Salamat po, Sir Ruel Lipat. Ayan. God bless po sa inyo lahat. Ayan. Thank you po. Ayan. Hanggang dito na lang po ang video namin ni Mama. Ayan. Marami po salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.